Ay, asan na? Ay. Ang mga ang ating atis. Yeah. Hinog na siya. Mm. Mga bunga ng atis. Oh, dagamara. Oo. Marami pa doon sa taas. Ayan. Hinog na, oh. Nahinog na dito sa puno. Yan. Nahinog na siya sa puno. Ay, naano na siya, oh. Hmm. Hinog na siya. Oh, kainin na ninyo yan. Oh, pitas pa, pitas pa. Hanap pa ng ano, mapipitas. Para hindi sayang. Kinakain na lang ng ano, ng ibon.
Ayan.
Uh-huh. Saan? Oh.
Hindi pa ata hinog.
Hindi pa siya hinog.
Hindi po po.
Oh. Apa.
Yan.
Saan?
Kasi pang ano.
Mayroon. Wala na. Ito pa, marami pa dito. Oh. Atis, atis. Dito naman tayo sa ano, sa suha.
Suha.
Uy! Mm. Tara. Di pa hinog, pambihira. Pinitas mo na, di pa hinog. Ay, ay, ay. Mga pomelo. Dami siyang bunga, oh. Daming bunga.
Parang dalandan to.
Ha?
Alin? You know, pero ang liit kasi, kasi isang dalandan.
Ito yung nyug natin. Ito yung makupa natin. Ah. Ito, walang bunga itong makupa, ano?
Wala pa po.
Ito, ito yung bunga ng makupa. Ito yung bunga ng makupa. Yan, oh. Wala siyang bunga. Ito yung puno ng makupa. Oo. Kaya, ah, ayun, ayun. May bunga si makupa. Oh, yan, oh. Oh. Oh.
Bye!
Oh. Ito. Ayan siya, ang bunga niya. Ah. Sitaw. Oh.
Okay lang naman.
Ito yung sitaw, sitaw.
Masitaw natin. <laughs> Atis natin yan. Tapos ito yung kasitawan. <laughs> Mga beans, wala na oh. Yung bunga oh. Oh. Pahinugin na natin yan. Mga beans.
Hindi ko, akala ko pa nakapag-usap ng
Ito oh. Mga beans. Nahihinog na yung mga ano ng mga beans. Mabunga niya. Ate niya. Ah. Ah. Ate niya. Hmm. Ah, ito pa, dami. Yan ah. Dami, dami. Ano duti. Hmm. Ah. Ito yung sitaw. Ano ng sitaw? Taniman ng sitaw. Oh. Dito sa gitna, yung okra. Yan ah. Yung okra. Masaluyot, oh. Masaluyot yan. Tapos ampalaya. Palaya. Inikantigas to yung bakod kasi naano ng manok, kinakalaykay, kaya meron siyang protection na ganyan, yung plastic na mga nylon. Para sa protection sa mga manok. Ay, tsaka mga aso, kinakalaykay nila. Mm-mm. Sa baryo. Then, ito. Hmm. Ta. Ay, ampalaya natin. Oo. Mga ampalaya. Ta. Mga ampalaya natin. Napitasan na to. Oo. Yung sitaw, pumupunta na dito, oh. Hmm. Ampalaya, laya. Ayan, ang mga ampalaya. Ah. Eh, so, sino may gusto? Talbos ng ampalaya. Yan, oh. Ah. Mga ampalaya siya. Ah. Hmm.
Ah, ang ampalaya niya. Maliliit pa yung mga bunga. Masarap lang siyang ano, uh, ihawin. Tapos lagyan ng sibuyas.